Hinaan ko.
Hindi, ate ko, okay lang. Ate Carol!
Hi! Nice to Hi!
Mami! Thank you!
Hello!
Ayan ang bridge. Pinasyal ako nila Ate Carol. Yay! Saka si Mami.
Nag-road trip!
Sumampa-sampa pa si Mami sa ano?
<laughs> Sa bundok.
Sa bundok. Ito ang Golden Gate.
Happy to be with you here.
Yay! So happy!
Bihira ka lang pumunta.
Ayan.
Dapat nga 45 lang yung speed limit ko eh.
Diyan kami tatawid mamaya palabas na yan ng ano.
Oh, di dumaan ka dito. Ito yung kinunan mo, di ba?
Dagat.
Ay. Sa Vista Point.
Bawal ba on star mo?
Yay! End of the gate.
Sa likod na. Nandun na. That's it.
Ano yun?
And kinukuha niya yung end, yeah.
Video? Hi!
Ayan yung toll.
<laughs>
That's the toll. Yeah, pwede kang kumuha ng sa toll. Where is the cash ba yan?
20 pesos ibabayad na. <laughs>
Only. Saan ba yan?
Okay. Toink.
Dito?
7:25.
Oh, no.